First day of school. Ito ang aking mga pamangkin dito sa Italia. Ating ihahatid. Andiamo! Let's go! Andiamo.
Stai zitto!
Mm. Ciao.
Eh vabbè, è ancora tra una settimana solo.
Ciao. Ciao.
No, aspetti. Sembri emo.
Yan, tayo papunta sa kanilang school. Alas otso ng umaga. Ang pasok nila dito daw ay eight twenty-five.
Ciao.
Ang mga kaklase niya. Malapit lang dito yung school ng aking mga pamangkin. Mga two hundred meters lang. Mga two minutes na lakad. two to five minutes na lakad. Yan, hatid muna at bagong pasok. Nasaan na gagawin mo? Yan. So, ito na yung kanilang school. Basurahan pa dito. Oo. Yan na yung school. Dove entrare? Ah, ano po? <laughs> Tama ga yung aking Italiano ngayon. <laughs> Ayun, tinatanong ko saan ang entrance. Ayan o. Ang dami ng bagong pasok.
Fa freddissimo qua fuori.
<laughs> Kanya-kanyang hatid. Oo, oh, sapatos. <laughs> Scarpe. <clears throat> Ah. Kasi ano pala eh.
Ciao.